Pero padayon gihapon ta, come on.
Off na lang ni Kuya. Off na lang.
Happy, happy birthday! Uy! Come on, come on.
Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri.
Dalaga na kayo, pag ikaw ay daraay nagkatitigan lahat sa iyong magandang katawan sa buhok mo at di namin malilimutan. Ba't nagagandag sa kaakit titin sa pormang basihan hindi kaya nabibitin. Marami sa lalaki gusto ka na maangkin na baka saya magmahal ang dalaga ragay di na nga asara di ka iiwan sa ere.
Mamali diri, sabak kadiri.
Uy!
Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri.
Ay, come on. Ang ako'y naglalagan, di ko alintangan, may nakita kang babae, maputi at mistisa, ko ay napawaw sa magandang itsura at pamela mukha, iba sa kong pagmata, talaro sapatos sa babarlian na meta, kaway ng t-shirt, ang nakadress sa napat, lagi kay tinititigan niya, para ka nagutsa. Oh, so they gonna wind, oh my God, ano?
Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri.
Come on, come on. Uy! At sa pagkikasama sa tuwing na nalilimutan ng mga oras sa sobrang saya, ang sarap pong halikan sa labi at kusngap karma nagagayuma ay ang mga ngita Iskul nila bulare kinadalaga na sinita at wala na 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 sa mukha Iskul nila bulare kinadalaga. Ingat ka palagi.
Yan ang sabi nila, mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri, sabak kadiri. Mamali diri, sabak kadiri, sabak kadiri.
Uy! People of Candoni, thank you so much. Yeah, yeah.
Daghan kayong salamat.
Oh.
What?
Daghanag ni Sabak ni diri pre.
Ano, naluya ka, pre ba?
Ha?
Naluya ka ba?
Wala uy. Wala.
Natoy.
Wala lang jud ko'y kaya kay daghan kay sila. Oo.
Pre, natoy ganina, pre ba?
Oo.
Asa gani?
Ah, dara, dara, ara, ma'am.
Ay, nara, nara, nara.
Ali good, ma'am. Ali diri, ma'am, ali, ma'am.
Ay, nara, nara, nara.
Iyon.
Nara, interview ha, pre, interview ha, pre.
Hala. Uh, uh.
Ay!
Makita ko sa bana.
Oh, may bana gali ni pre.
Makita.
Mapusilan naman ta.
Ilisi, ilisi.
Ha? May bana ka, ma'am?
Ah!
<laughs> Eh, istorya anay ay may bana ka?
Di nang bana mo, ma'am.
May bana ka?
Oo. Hi, da, hi.
<laughs> Gago.
Pre, may bana magali ni.
Di nang bana mo, ma'am. Diin.
Nasa sa Iloilo.
Oh.
Ay, layo, layo, layo. Nasa Iloilo daw.
Diin, diin ang bana mo, aw.
Ato sa Iloilo, tasan.
Pulis bana mo? Ay, hindi na, hindi na.
Giatay. Bala ka da.
Hindi, hindi na.
<laughs> Bala ka da.
Pulis, hindi na pre, hindi na. Pulis magali.
<laughs>
Ma'am, damo na nga salamat, ma'am. Ah.
Tala kay ano, idol idol ka sa manggod sa kakon nga bana.
Ano, amanghod mo na lang? Hindi na lang, ma'am, hindi na lang ikaw kay pulis gali bana mo.
Undangan nyo na na, pre.
Way siguro mo pauli pa to diri karon mapusilan ta.
<laughs>
Okay ka lang? Sir, pasensya na gid sir ha.
Pre, undangan nyo na na, pre.
Oh, ma'am, salamat kay ma'am mahadlok mabutas imo ma'am pulis man imong bana ma'am.
Kulbaan ko ba?
Oo. Oo. Bitaw, ma'am, thank you so much, ma'am.
Pre. Pre.
Baka mabaril pa ko eh.
Kini na lang si ma'am, pre, oh.
Oo. Ay, oh, hala si ma'am.
Dalawa.
Oo, oo.
Counselor, counselor.
Ay, dalawa eh. Dalawa, dito ka. Oh, ayan.
Agay.
Ma'am. Hi, hi. Hi, ma'am. Parang may bana na po ni sila, pre. Ah.
Pre.
May bana ka, ma'am?
Konsihal, konsihal na diri, pre.
Hala, pre.
Tarungan na.
Konsihal daw sila dua pero single.
Agay.
Ah, kani kay way partner.
Tagsa mo.
Di, kay kuan man gud, mahadlok mo ta ganina kay basig mapusilan ta ba?
Ah, kani.
Pulis ba sa Iloilo na asay motugtog pa biya sunod adlaw.
Hoy!
Unyag na dito nagatang moingon nga mo gining nagsabak sa kong asawa oh. Ah, di ba?
Pata.
Mahadlok ta. Kani ah, ma'am kanang okay ra mo, ma'am?
Okay lang.
Okay lang. Ah, ahay! Wala ba'y masuko sa inyo ha, ma'am?
May ara man pero layo.
May ara daw masuko pero layo. May tag-iya gyapon, pre.
Ay, ay. Hindi.
May tag-iya gyapon. Ikaw, ma'am, okay ka lang, ma'am?
Okay.
Single pa gyapon?
Single, single.
Tuod man? Waay masuko? O daw alanganin, pre ah. Pag siling ko way masuko daw, gana siya, oh.
Do alanganin. <laughs>
Ay, si mama kag si papa lang daw ang masuko.
Di nang mama mo, ma'am.
Oo. Sige, imo na ako ni. <laughs>
Uy!
Oh, joke lang.
Ara po na, pre.
So, ganito ang senaryo. Huwag ka, dyan ka lang, dyan ka lang. Dalawa tayo dito.
Uy!
Oo. Huwag kang aalis. Sama-sama na to. Oo. Okay lang ka muna, tanan?
Okay lang ka mo, da.
Isa ka syagit, bla? Di, isa ka syagit, gid eh. Ay, ay, sorry. Hala, hindi. Ah, basin. Ay! <laughs> Oo. Tuod-tuod lang, ma'am. Damo-damo. Gid nga salamat sa inyo, ma'am. Thank you so much and God bless gid sa inyo, ma'am. Oo. May ara pa, may ara pa tani ta buhaton pero hindi na lang. Kay mahuya man ko.
Pre.
Oh.
Hindi na, pre. Konsihal na, pre.
Gani. <laughs> Thank you so much.
Hindi na magdonsulwita, pre.
Oo. Oo.
<laughs>
Konsihal abi. Mataha ta. Mm-mm. Oo. Konsihal. Yeah. Ma'am, maraming maraming salamat. Aray ko. Yo. Sa mga gwapo da, shout out sa inyo. <laughs> De, ba, basig makaingon mo nga, anak ko ha. Sa tinuod lang, pure gyud ko nga lalaki ha. Pure, pero, try lang. <laughs> Oo. Okay lang kamo de? Okay lang kamo tanan? Oo. Mayad, mayad, mayad tani, hindi na mapalong ang kurente. No? Bala, mawala lang siya, basta hindi lang ang kurente.